Sakay ng isang float, mainit na sinalubong ang It's Showtime host sa GMA para sa kanilang contract signing. Noong March 20, isang makasaysayang kaganapan ang nangyari sa telebisyon sa Pilipinas. Ang Kapamilya Show ay opisyal na pumirma ng kontrata sa GMA Network. Mapapanood ito sa GMA, GTV, at Kapamilya Channel, gayon din sa mga social media platform ng palabas. Sa contract signing event, ipinakilala ang mga host ng It's Showtime at nagkaroon ng kanilang red carpet walk. Sina Vice Ganda, Anne Curtis, Vhong Navarro, Jhong Hilario, Ogie Alcasid, at Kim Chiu ay nagkaroon ng solo entrance. Ipinakilala si Karylle kasama ang batikang TV host na si Amy Perez at sabay silang naglakad sa red carpet. Ibinahagi ng singer-actress kung gaano siya kasaya sa pagpasok sa contract signing venue kasama si Tyang Amy, "Honored to be with my real-life tita, ang Tyang ng Bayan Tita Amy Perez who has been in the noontime game since Kwarta o Kahon." Isinulat ni Karylle sa caption ng kanyang post. Ngunit hindi nagustuhan ng fans ni Karylle kung paano siya ipinakilala sa contract signing event. Nagtataka ang kanyang mga tagahanga kung bakit wala siyang solo entrance. Para sa kanila, karapat-dapat si Karylle na magkaroon ng kanyang solo entrance. Itinuro ng kanyang mga tagahanga na siya ay nasa palabas sa loob ng maraming taon. Sabi ng isang fan, OG host ng show ang singer-actress, habang ang isang netizen naman ay nagsabi na dapat may paliwanag kung bakit hindi siya nag-solo entrance. Si Karylle, na tinatawag na K sa entertainment industry, ay naging host ng palabas noong 2011. Nag-premiere ito noong 2009. Isa siya sa pinakamatagal na hosts ng programa kasama ang mga pioneer hosts na sina Vice Ganda, Vhong Navarro, at Anne Curtis. Narito ang ilang sa mga komento. "I love Showtime, pero sana e-treat Manila si Karylle ng fair. Hello, OG host siya, ba't naman ganun? I don't hate Kim, but Karylle deserves to have a solo entrance. As one of the original hosts, it feels like she has lesser exposure na, compared before. I need an explanation why ganun ang entrance treatment for Karylle and Tyang Amy. Sorry ha, tagal na nila sa Showtime, may not be the funny side of the hosts but definitely the brain or heart side. Royalty tas ganyan ang treatment. Nakakagigil po. I get that Kim is a bigger celebrity, compared to Karylle, but on It's Showtime, I believe Kay deserves the bigger spot than Kim. Vice, Ann, Vhong, Karylle, Jhong, ganyan dapat ang star billing ng show. Can I just say Karylle, Tyang Amy and Ryan Bang all deserved a solo walk, especially Karylle, hoy. Will it really consume time for Karylle and Tyang Amy Perez to be introduced separately and have their own solo entrances? I know I shouldn't make it a big deal, pero parang ang off lang."